Good morning mga idol. Bale, maghanap kami ng kabote. Yan pala yung kasama ko. Si R R J. Ano na nga J? May saan ka dotan? Junior! Wala na si Junior.
Eh, may nauna na tayong kasama si Boss G. Lakas kasi yung ulan kagabi eh, kaya sigurado may kabuti.
Uy! O ano nakatato na ni R J?
Ay, andito na pala si Junior. Dami na nakuha.
Meron na namang nakuha yung kasama natin, ha? Tibay talaga ni Junior. Ayun pa, oh. Nagkuha na na ni Kon dito, ah. Ayun, ah. Ni Boss Castor. Castores. Okay. Alright.
Yes!
Tapos natin mga idol. Meron akong nakita.
Edible mushroom mga ere, mga lodi. Walang singsing. Yung may singsing, hindi na uulam.
Anong wala? Kunin na natin kahit maliit. Basta pwede pa. Maante rin mga to eh. Pag di natin kinuha. Yeehaw! Yihi! Bahay pa ng ampipit! Ayan na sila! Masakit ang kagat ng mata mga idol. Mga idol.
Rico!
What?
Parang duman na dito yung nauna sa atin ah. Saan tayo makita eh. Mushroom? Where are you, mushroom? Ubos naman na talaga ata.
What?
Maanta rin kasi mga to mga idol pag di natin kinuha. Ano to? Libreng ulam mga idol. Ibang huntingin natin ngayon. Dami mga pero hindi na uulam. Malastik yung mga kasama ko, uwi na daw.
Wala kulay naman.
Mm. Yung taki noang.
Managa doon ay.
Lipat kami mga lods. Ayun pa, may isa. Ah, dati nabaktawan ni Boss Boss C, Boss G. J. Dami nila oh. Oh. Kumpul-kumpul ang managadu. Ayan sila mga idol oh. Meron pa dito.
Tawag nila dito mga idol, kabuting punso.
What?
Yung nakita natin doon na marami, buong rami. Daming lamok. Oy, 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 oy. <laughs> Tingnan nyo naman yun now. Dami nyo nakita doon now.
Wow.
Kagaling na bata, oy. Ngaraw. Diyan. Hindi kita tayo babatit tinaimas. Yung papabulok na, huwag na natin kunin kasi may mga uod na yon. Nakita mo si Junior?
Ay, saan naman kaya nagsusot yung Junjun na yon? Junjun!
Ayun! Daming mga wild duck dito ng mga idol. Wild duck, o yung mga whistling duck.
Pero wala na ata kasing tubig. Boss Milmark Sniper, shout out sa'yo, idol. Ingat lagi sa mga lakad, enjoy hunting. Wala.
Nagmet garog parot.
Masarapan niya ng magbunot.
Opo. Ko. Pinala.
Kabuti, libreng ulam for today. Yung kasama namin, oh. Yung kasama namin, oh. Yung kasama namin, oh. Archie, daming nakuha.
Grabe tower, R J, parang kang nakalanghap ng kabuting tayong kalabaw.
Alangan naman. Oh, may supot ako dito, oh. Oo.
Wala na
Okay na yan. Saglit lang kami mga idol. Kasi maraming lamok. Saka konti lang naman yung maulam namin dito.
Iluto amin ah.
Ayos na mga idol. Ito yung nahunt natin ngayong umaga. Ano kayang masarap na ihalo dito? Malunggay o ampalaya? Talbos ng ampalaya. Kasarap naman. Charang! Alam na days. Ang bango mga idol. Kabute. Ito na. Sarili niyang sabaw. Lagay na natin yung ampalaya. Tapos hanguin na natin. Pwede natin hanguin. Ayan mga idol, naluto na natin yung kabuti natin. Sarap ng kabuti. Lalo na yung sabaw niya. Ramdam mo yung aroma niya.